Ephesians 6:4, parents, don't be hard on your children. Ang linaw ng turo, don't be hard on your children. Kung ang talent nila talagang pang 10th honorable mention, huwag niyo nang pilitin maging valedictorian. Don't be hard on your children. Siyempre, meron namang 10th honorable mention, baka 11th pa nga. Eh, kung yun ang assignment niya sa buhay, best na naman niya, ginawa na niya, huwag niyong pilitin. Mga nanay-nanay naman kumisa, sila-sila ang nagko-kompetisyon, yung mga anak ang props. So, importante, love your children. Many parents are not aware of this, but many children hunger for love. Ang dami, dami, daming anak, ang assessment nila, hindi sila mahal na magulang o hindi sila mahal enough. Although yung magulang, akala nila hero na sila, na minahal na nilang todo, pero sa perception pala ng anak, hindi. Dapat makiramdam. At dapat humanap tayo ng mga senyales na ang anak pala natin ay nagmamakaawa, namamalimos ng pag-ibig ng magulang. Exodus 20, verse 12. Respect your father and your mother, and you will live long in the land that I am giving you. And in so many words and many other verses, love your parents. Children, love your parents. Para yung first half of our lives, our parents are the ones doing the loving most of the time. Pero dapat yung second half of our lives, we are doing the loving. Nagpapalit ng role ang anak at magulang. Habang bata pa ang magulang, siya ang nagmamahal ng todo-todo sa anak. At pag tumanda na yung magulang, yung anak naman ang nagmamahal ng todo-todo sa kanya magulang. Gaano karaming magulang ang hindi lang kumikibo, pero sa kanilang panukat, hindi sapat ang pagmamahal sa kanila ng kanilang anak. Hindi sapat ang pagpaparamdam at pagpapakita, lalo't nagkaroon na ng asawa at sarili ring mga anak, halos ay malimot ang magulang. A lot of parents grow old, sail into their sunset years, sad, hungry for love, especially at old age. Love your parents. That is a very clear teaching of Scripture. Huwag makalimot. Di lang dahil may sarili ka ng asawa at mga anak, ay ipapaisang tabi mo na ang iyong role to love your parents. Lalo kung ang magulang niyo'y nabawasan na, sumakabilang buhay ng isa, isa na lang yung natira. Mas sensitive yun, mas malulungkutin, mas maramdamin. Kailangan mas dadagdagan ang ating pagpapatunay at pagpaparamdam ng ating pag-ibig. Matthew 5:43 to 48. You have heard people say, love your neighbors and hate your enemies. But I tell you, love your enemies.
And pray for anyone who mistreats you. Then you will be acting like your Father in heaven. He makes the sun rise on both good and bad people, and He sends rain both for the ones who do right and for the ones who do wrong. If you love only those people who love you, will God reward you for that? Even tax collectors love their friends. Even bad people love their friends. If you greet only your friends, what's so great about that? Don't even unbelievers do that? But you must always act like your Father in heaven. Pag sinabi kasi sa Bible nung araw na tax collector, ibig sabihin sinner or bad. It doesn't follow ngayon na yun ay ganun din. Maraming tax collectors na honest. Pero ang ibig sabihin ng original language na yan ay bad. So sabi, kung masamang tao nga eh, maibigin sa mga mahal, nagmamahal sa kanila, edi kung ang mahal mo lang yung nagmamahal sa'yo, walang kang pinagkaiba. Pero dahil anak ka ng Diyos, dapat nahigitan mo yung ginagawa ng mga karaniwang tao. Yung kaaway mo, mahalin mo rin. Nakita nyo, love your neighbors. At extreme pa nga eh, love your enemies. Mga kapatid, if the Bible tells us that we should love our enemies, what is your excuse not to love your parents, your child, your brother, your sister? Eh kahit nga enemy, pinapalove eh, di lalo naman yung ating mga kapamilya. Utos at privilege. Give people what you owe. Magulang, habang bata pa ang inyong mga anak, you owe them the love. Mga anak, pag matanda na ang inyong mga magulang, you owe them the love. Lumilipat ang ating papel. Romans 13:7-8. Pay all that you owe, whether it is taxes and fees or respect and honor. Let love be your only debt. If you love others, you have done all that the law demands. Kung ika'y relihiyoso pero hindi maibigin, mas mainam pa ang hindi relihiyosong maibigin. Daig ng maibigin ang relihiyoso. E paano na kung espiritual ka na, maibigin ka pa? Yun ang napakaganda. Loving is high religion. Mark 12:31, the second most important commandment says, love others as much as you love yourself. No other commandment is more important than this. No other religious doctrine or practice is more important. Love is duty and privilege. Breaking one sacred duty to love breaks people's hearts, and they leave deep wounds that almost never heal. Wounds that only Jesus can heal.
Kaya marami mga tao, mature na dapat ang edad, pero immature pa ang emosyon. Kasi hindi nakatanggap ng sapat na pag-ibig ng bata pa. Kaya buong buhay, naghahanap ng pag-ibig. When love is deficient, especially in childhood, people embark on a lifelong quest for love, for the so-called blessing, for approval, attention, for admiration, and even desire. Kaya may mga taong kinakarir na maging sobrang kaakit-akit kasi may kulang sa kanilang kalooban na sa tingin nila mapupuno lang pag may naakit sa kanila. Merong sobrang gustong mag-achieve ng mag-achieve ng mag-achieve ng mag-achieve kasi kailangan nila ng admiration. Kasi siguro nung lumalaki sila, walang nag-admire. Baka nilait-lait pa at binasubasura ng sariling magulang. Kaya pagtanda, habol ng habol na makakover up at makapag-make up, gagawin ng lahat, pahihirapan ng lahat at ang sarili para mag-achieve na mag-achieve, para may humanga. Even this very, very tiring quest for excellence could be a cry for help. Kaya kanya-kanya ng gawa ng gimmick para mapansin, para mapuri. Kasi kapos nung bata pa. You see, mga magulang, pag nagkulang tayo sa pag-ibig, pagmamahal, pag-aruga, pagbigay ng attention, pagpuri sa ating mga anak, sa tamang paraan, pagkulang doon, buong buhay, hinahanap nila ang kapalit at katumbas nun. To the point that some of them make clowns of themselves, just trying to win the approval and, if possible, the admiration of the world. And if you cannot be approved or admired, at least you should be desired. Kaya yung mga iba talagang halos kalakalin na lang ang katawan para maging kapansin-pansin dahil yun na lang ang paraan nila para makatawag ng positive attention. Pero nabibigo pa kasi negative attention pa madalas ang napapala. Napakalaking karukhaan, kahirapan, kasalatan, yung hindi ka namahal. Lalo nung maliit ka pa. Kaya patuloy ang paalala natin sa mga magulang, mga tiyo, tiya, mga lola at lolo, mahalin nyo, pero disiplinahin, turuan ng tama, turuan maging responsible ang mga bata. Ang pagkukulang natin habang maliit pa sila ay halos hindi na mapapalitan pa buong buhay nila. And they live broken lives, chasing one rainbow after another, working so hard to be admired, to be accepted, and if possible, to be loved. Halos mamalimos ng pag-ibig, halos bumili ng pag-ibig kasi yun ang kulang.
Malaki ang pananagutan ng mga hindi nagmamahal sa mga bata. At kung tayo naman yung lumaki na, hindi tayo namahal, hindi mo na maibabalik ang panahon. So tama na ang dramang bukid, hindi mahalin mo ang sarili mo. Magpakatino ka, magpakaayos ka, at maging mapagmahal ka sa iba, hoping na masuklian din naman ng tamang pag-ibig ang iyong pag-ibig. Patawarin na yung mga namayapan at namatay na at nagtandaan na na nagkulang sa'yo kasi baliwala, sayang lang kung patuloy kang mabubuhay sa paninisi, sa galit, sa puot, sa panghihinayang, kasi hindi na yun maibabalik. Ang dapat ngayon, kung ano man ang kulang sa'yo noon, kuhanin mo sa Panginoong Yesus. At kung ikaw ay mabiyayaan ng taong magmamahal din sa'yo, edi salamat. Pero hindi mo kailangan to cheapen yourself just to get attention and just try to buy love. But be the person that is worthy of God's love. And the way to be worthy of God's love is to be loving to others. Because what we do to others, we do to God. Spouse, love your partner for all the love he or she lacked from his family or in his or her childhood. Kayong may mga asawa na, alamin niyo naman ang pinagmulan ng inyong asawa, paano siya naging bata, anong naging buhay niya, at kung makita niyong kulang na kulang sa pag-ibig siyang natanggap, kayo magpuno kasi kayo ang partner niya sa buhay. Kaya sabi ng isang popular line sa isang movie, mahalin mo ako para sa lahat ng hindi nagmahal sa akin. It's a very tall order, ha? Na singilin mo sa isang tao lahat ng utang sa'yo ng mundo. Pero kung ikaw ang nagmamahal sa kanya, punan mo ang lahat ng kulang at hindi niya natamasang pagmamahal. Children, love your parents for all the love they missed from their own parents. Alam nyo nga ngayon ang mga magulang, paluwag ng paluwag, nagiging more and more indulgent. Kaya pag bumalik ka sa family tree, yung tatay mo ang higpit sa'yo, pero yung lolo mo siguradong mas mahigpit pa sa tatay mo kaysa mahigpit yung tatay mo sa'yo. Pabalik ng pabalik yan. Kaya mga tatay, nanay din natin, minsan biktima rin sila ng mga pamilya nilang hindi sila minahal ng ganap o kaya ang pag-express sa pagmamahal eh hindi tumpak. Dinaan na lang sa palo, dinaan sa disiplina para makakreate ng character, pero walang balance. So sometimes we blame our parents for not loving us enough, but the point is, they too were never taught by their own parents to be loving. Lahat tayo biktima ng mga pagkukulang ng iba. But let us not have a victim's attitude and a victim's sentiment na para tayong laging biktima at kawawa. We are victorious in the Lord. And the Lord Jesus can fill us for all that we never had. Kaya napakahalaga na magkaroon ng napaka-personal na relasyon sa Panginoon. Hindi na tayo dapat na magdrama ng magdrama sa mga hindi natin natanggap noon dahil marami pa tayong pwedeng tanggapin from God and from God's people, if only God's people would obey the teaching of God to be loving.
Tama na ang pagdadrama sa mga nakaraan. Patawarin na ang lahat. Move on because it's the only way to be free. Parents, love your children for all others who will not love them. Ang isa sa mga pinakabumabasag sa puso ng magulang, eh yung anak mong pinalaki, minahal, magkakaroon ng asawang pabaya, magtataksil sa kanya, aabusuhin siya, kakawawain siya. Ang sakit sa magulang nun. Kaya mahalin nyo na ang inyong mga anak kahit wala pa silang mga asawa dahil hindi tayo nakakatiyak na mamahalin talaga sila ng papakasalan nila. Siyempre, sa wedding day, nagmamahalan yan, nagsusubuan ng cake. Mamaya, nagsasampalan ng cake yan. Pagdating ng panahon, kung may cake pa, baka yung patungan na lang ng cake ang ihagis. Ang mga sweetie-sweetie pie, loving-loving na mga sumpaan sa kasalan. Nawa, matupad. Sabi nga ng mga bata, good luck na lang. Kaya dapat, mahalin natin ang mahalin habang nasa poder natin. Kasi pag pinawalan na natin, hindi natin nakakatiyak tayo na mamahalin nga sila ng iba. Nung pagtitiwalaan nila. Love your brother and sister for the others who will not love him or her. Sabi ni Esau, "Father, do you have only one blessing?" Ang ganda ng tanong. Ang liit-liit ba ng puso nyo na wala ng ibang laman para na lang kay Jacob? God gives you a heart that is more than big enough to love more. Pag ang puso natin ay nakasuko sa Diyos, pinapalaki yan ng Diyos para marami magkasyang pag-ibig. Na kahit mahal mo yung nanay mo, meron pa rin enough para sa tatay mo, meron pa rin para sa kapatid mo, para sa asawa mo, para sa anak mo. Hindi yung nung nag-asawa ka, yung asawa mo na lang minahal mo, nilimot mo na yung magulang. Our heart, when submitted to God, is big enough to love everybody that we should love. And you should not steal from Peter to give to John. Huwag niyong mamahalin ang nanay niyo at the expense of your asawa. Huwag niyo ring mamahalin yung asawa niyo at the expense of your nanay. May kanya-kanyang assignment na pag-ibig yan. At kung aata-ataduhin natin yan at bibigyan ng kanya-kanyang parte, lahat yan ay sapat. Dapat marunong ka lang magplano at marunong ka mag-isip. Hindi isa lang o dalawa lang ang minamahal sa buhay. Malaki ang puso ng mga anak ng Diyos. Kaya natin mahalin kahit pangakaaway. Kung talagang susurrender tayo sa Diyos, eh yung pansarili mong magulang ang makalimutan mong mahalin. You have more than one blessing. You have more than one love. Multiply love. And you can give more love to more people. Mga anak ng Diyos, love more. Open your heart to receive more love and then meet your Maker.